Hi guys. <laughs> Hey mga buddy. Meron kaming surprise. Tita Gil!
God bless you.
Hello! Tita.
Ay, God bless you.
Hello po. Ah, nakita na kami ni Tita Jama. Hi ma.
Hi.
Hello. So, hi guys. Hi mga buddy. So, yun na, walang tao sa train station. Punta kami sa Yakiniku King, guys. Kakain kami ng ihaw-ihaw. Ihaw-ihaw yan, tita, no? Yan. Abangan nyo. Hi mga buddy! So ngayon, dinala tayo ng lokal dito sa Japan. Kakain tayo ng Yakiniku, guys. Let's go! So, hello mga buddy. No? Ngayon, kaka-open lang nila. Medyo puno na agad yung tao. So, ibig sabihin, pag madaming tao, syempre, alam mo na. Expect mo nang masarap. So, abangan nyo yung kakainin namin, guys. Premium na mga beef. So, sa halagang three thousand plus yen. Magkano yung in peso? Mga one five, one two. Pero mga makakain mo. Quality, guys. Diba? So, abangan nyo. Hmm? Ayan. Uh, one hour kami nag-wait. Pero malapit naman.
あります。少々お待ち。
So, to guys, ganito yung style ng premium Japan original.
Ay, wow.
Ano daw yun, Tita Jam?
Lahat daw na nakalagay sa picture na yan, ah, unlimited.
Unlimited. So yan guys, order ka lang ng order. Tapos kain na tayo niyan. Okay, itadakimasu. <laughs> Ito na yung bossing.
Pwede na yan, bossing. Pasunog na, bossing.
Kainin na natin yan, bossing. Guys, dito, unli na, kain nyo agad. Pagkaluto, kain na. Sarap na guys. Mm. Grabe boy, sarap. Unli din drink. Merong lemon, matamis, soy. Ang sarap ng sauce, pre. Pati yung lemon, ang sarap. Kasi natin soup. Hmm. Kagi iba to, no? Kakaibang soup, no? Mm. Oishi, oishi. Oishi desu. Oishi desu. Luto lang na luto. Pagkaluto mo, wala pang one, one minute, luto na.
Hindi mo pwedeng sunugin eh.
Oo. Seconds lang, guys. Tapos magsaserve sa'yo yung robot. Kunin niyo na daw. <laughs> Ito tayo niya. Oh. Gulay, guys. Meat. Mm.
Hmm. Quality lahat to. Grabe.
Solid.
Wow. Uy guys. Sizzling siya sa bato. Oh my God. Ay, curry. Curry. <laughs> Wow, may cheese, may egg. Sizzling plate niya guys. Sizzling stone. Oh my God. So ito guys.
Lahat ng nakikita nyo sa screen yan, unli yan.
Hmm.
Ito, grabe oh.
Um, may steak, iba-iba.
Next, ito.
Ah, libre, unli.
Pa.
And premium, ito yung premium.
Ito solid to.
Ito yung mga kino- in-order namin madalas.
Ito solid, no?
Premium course.
Side dish.
Side dish. Oh, unli din yan guys.
Unli yan. Mahilig ka ulo. Yan, mga side dish yan.
Mga side dish, mga sauce.
So yun guys. So i-order muna namin yung order namin.
Ayan. Oh, and Korean lover.
Yeah. Arigatou gozaimasu.
After ng food, diba? Meron din silang drinks guys.
Ito mo ng mga tea.
Iced tea, black oolong, green tea, corn tea. Unli lahat yan guys. Sawa ka sa Coke, melon soda, Fanta, Minute Maid. Pero nga dito, gatas na ano, milk soda.
Milk soda. Oh.
Tapos, makikita nyo dito yung minutes kung kailan last order nyo.
Pero guys, ang lala.
Ha? Tapos after nyan guys, babatiin mo. Sa Pilipinas, hindi pwede yung ganito. <laughs> Di ba no, tita, no?
Hindi fresh yung itlog.
Sakit tiyan mo niyan.
Dahil hindi fresh. Bukod doon, yung itlog nila dito sobrang quality kasi binabantayan nila, nililimliman, <laughs> nililimliman.
Parang kumapit yung ano. Ano, ano, ano. Sarap. Ito. Pare ko eh.
Masarap din yan.
Hmm, kumukulo pa. Alam mo.
Ah. Ah.
Ito sa itlog. Sukiyaki style.
Pare ko eh.
Gagi boy, tabangan nito boy.
Tignan mo to pare.
Yan. Yan.
Pare oh.
Wow. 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 Wow.
Sa egg.
So, ayun guys. Natapos na yung mukha ni Kit eh.
Solid. これも、こ れ まだごひゃくえん引きやとこれ。
<laughs> Tapos na po yung two hours namin. Ngayon, ubusin na lang namin yung natira.
Grabe, guys. Siguro nakailang plates tayo. More than thirty plus plates.
thirty.
Ano siguro? Lagpas thirty plates. Ng meat, ha? May iba pang order eh.
Puro
Ako naka-order ako ng ano. Apat na plate, apat na plates ng ano, gulay.
may ano pa. May dila pa.
Tapos may shrimp, may egg pa. Yung may rice pa tayo, pre.
No, bibimbap.
Bibimbap.
Kare.
Kare. Grabe.
Pati robot pagod eh.
Yung robot, ayun, ang tanong mo doon, sinacharge.
<laughs>
Yung robot kasi, boy, napagod.
Balik, balik.
Bire mo, di ba dapat wala siyang magagawa?
Ah.
Pag pinindot yung table seventy-two, wala mamatay yung robot, pre. <laughs> Ayaw pumunta rito.
<laughs>
Pagod eh.
Ayun. So guys, dayuhin nyo to pag napunta kayo ng Japan. Ito lang talaga pupuntahan nyo. Pero sobrang puno. Hanggang ngayon, puno pa rin, oh. Tapos ang waiting time namin bago makapasok, one hour mahigit. Wala siyang reservation.
Grabe, sikat.
So, sikat na sikat. Make the most of it. Two hours. Feel ko naman masusulit nyo yun. Sobrang mura, guys.
Gawin niyo yung ginawa namin.
Oh.
Pagurin niyo yung robot, pati yung staff.
<laughs>
Only naman eh. Hindi, actually mura siya, boy. Kung i-convert mo sa Pilipinas, one five per head siya.
Kung sa peso. Na. Tapos naka-premium beef ka pa.
Premium beef
Isipin mo sa maka-order ng steak ng ganun kamura. Isang order lang yun, ganyan pa kaliit, di ba?
Ang lala.
Tapos mga dessert namin, guys. Ultimo dessert, ang sarap.
Unli Coke.
Only Coke pa, oh.
Drinks lahat. Hindi, ito yung ano, sulit.
Diba? Sobrang sulit. So, ayun guys. So, sa mga nakanood, please like, dito na tinapos, ano? Please like, share, and subscribe. Okay? I love you mga buddy. <laughs> Ngayon yun, sila, after kumain nila tito, Japanese culture, nagliligpit.
Oo, naglilinis na talaga.
<laughs> Yung lamesa namin. <laughs> Ito, sino, sino So, ito yung lutuan nila, guys.
Linisin natin, pre. Nakakahiya, pre.
Bye-bye! Arigato gozaimasu. And kami ay aalis na. Ay, ito siya. Ito yung pangalan niya. Oh, oh, picture, picture, picture. Video, video, video. Video. So guys, kung mapadaan kayo, ito yung siya. Okay? Hi, Bandes. Yossi Des? Paano tita Jen? Dito na kayo, tita Jen. Dito na kayo, tita Jen. Thank you, thank you, tita Jen. Tito Miki. Yeah.